Hello, good evening guys. Tingnan mo. Parang awa nyo na, na-disaster kami. Ito oh. Oh. May mga ginsakupan ng mga De Guzman.
Ikaw nakapati ni Gina, tingnan mo.
Oh, nagkanda Oh, yun, naka sus, ang sexy. <laughs> Oh, yan guys. Ilang kama yung nandun sa inyo? Kayo lang doon. <laughs> Ay, mga bisita. Ay, oo pala.
Ano pala yung ano
Papalit ka pang tawid niyan.
Wow naman yan, oh. Tingnan nyo yan. Bonggacious. Oh, ito pa. Ang beautiful leaders.
Baho naman!
Kira.
Alin ba? Baho!